Magandang araw. Marami nagtatanong kung ano yung mga pagkain na pinapakain ko kay Luis tulad ng mga gulay, prutas, at iba pa. Sa ngayon, ang meron lang kaming pagkain ni Luis is itong mangustin. Pinapakain ko siya nito pag meron kasi medyo mahal din tong mangustin. So, sa isang araw, isang beses lang. Tapos sunod na ulit, ganun. Tapos, yung papaya, dragon fruit, pa isa-isa lang nang binibili kami kasi nga mahal din yan. Tapos yung mangga, ano lang din, pakonti-konti. Yung ubas, hindi siya talaga pinapakain ito kasi manipis yung balat nito. Pero pag tinatalupan, pwede naman pakainin basta talupan lang siya ng ayos. Tapos syempre, pag bumibili kami ng gulay, hindi nawawala yung carrot kasi ginagawa ko tong carrot juice sa kanya araw-araw na may lahok ng talbos ng malunggay. Tapos, bumili na rin ako ng gulay kasi minsan lang kami mapapunta ng Biñan. Kasi doon sa Biñan, medyo mura-mura yung bilihin. Compare dito na, syempre, ano na, mahal na talaga yung bilihin. Etong sitaw, nabili ko lang yan ng 20 pesos or 25. Tapos itong sayote, 11 pesos lang yan. Eto, mura lang din to. Hindi ko alam kung mga nasa 30, ganon. Tapos ito yung ampalaya, ito parang 43 pesos itong dalawa. Itong talong, hindi ko alam kung magkano din ba yan talong. Itong kalabasa is 47. Natatandaan ko 47 to. Kasi ang kilo daw niya ay 40. No, tapos itong okra, sabi ko, kung pwede kalahati lang kasi masyadong madami pag isang kilo, parang 40 plus lang din siya. Tapos syempre yung kamatis, lagi kami may kamatis. Pag bumibili ako ng kamatis, hindi yung pula. Kasi madaling masira pag ganun. Kaya ganyan lang yan. Para pag medyo nagtagal-tagal, hinog na yan. Tapos syempre pechay. Yung iba naman, hindi ko pa siya nabili kasi wala akong nakita and also dahil din ng, syempre ng budget. Ganon. Tapos sa mga prutas, balik tayo sa mga prutas. Sa mga prutas niya, pag wala kaming mabili nito, kasi yung dragon fruit at mangosteen is madalang lang dito sa Balibago. Pag wala niyan, bumibili kami ng, tawag dun, ng guyabano. Isa rin yun. Maganda rin yun sa kanya, yung guyabano. At saka minsan, pakwan na kinakain din niya. Yun din yung pinapalit namin pag wala siyang prutas.
Bago ko to ilagay sa ref, hinuhugasan ko muna ito ng may asin. Tubig na may asin kasi para sure na malinis siya bago mo siya ilagay sa ref. Tapos, kung napapansin nyo, wala akong binili na isda, karne, at saka manok kasi pag magluluto kami, doon lang pa kami bumibili. May malapit naman bilihan dito, sariwa din naman. Pagka umaga pa lang, halimbawa magluluto kami ng tinola, maaga pa lang dun, bibili na kami ng manok. Tapos, yun, hindi kami nag-i-stock sa freezer. Kasi parang hindi maganda sa kanya. Mahirap mag-stock ng pagkain sa kanya. Pero pag kami lang dalawa at wala siya dito, yun, nag-i-stock kami. Pag may alam kayo guys na prutas at gulay na mura lang yung kayang bilhin, wag yung masyadong mahal. Message nyo lang ako or i-comment nyo lang kung ano yung pwede pang ipakain sa kanya. Thank you! Bye-bye!